So yun, what's up sa inyong lahat dyan guys. So ayan, ah, panibagong update, panibagong video para kay Fluppy. So mag-update na naman tayo sa kanya, no? Ano na nga ba yung uh, pagbabago niya sa loob ng sixteen days na pag-aalaga natin sa kanya. Nung last vlog kasi natin ay uh, thirteen days lang siya nun. At uh, tinuturuan natin siya nun, no, ng walk recall. Tinitraining natin siya ng walk recall dun sa mahabang, ano, mahabang table. So sumusunod naman siya sa atin. So ngayon, uh, hindi natin muna siya ititraining. Pakikita ko lang sa inyo yung update natin sa kanya sa loob ng uh, sixteen days. So ayan, mag-intro na tayo para mapakita ko sa inyo yung kanyang pagbabago, ano.
Bass in your face.
So ayan, <laughs> kung makikita niyo si Fluppy, naghahanap buhay na mag-isa. <laughs> Ayan. Nagugutom na to, ayan, oh, nagugutom na to. Yung syringe talagang, ayan, dinididi niya na yung syringe. So naghahanap buhay <laughs> na siya mag-isa. So ngayon, uh, hindi na muna natin siya, sa video na to, hindi natin siya muna pakakainin. Mamaya ko na lang siya pakakainin kasi palilipasin ko muna yung ilang oras, no, para sigurado yung kanyang, ano, yung kanyang uh, butche ay medyo wala nang laman. Para yung bagong ipapakain natin sa kanya yung talagang fresh na fresh yun, no? So yung pagbabago niya after uh, sixteen days, so thirteen days yung huling vlog natin. So ngayon sixteen days, ito na. Ayan, kung makikita niyo yung kanyang ito, yung balahibo niya, ayan, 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 yung sa pakpak niya, di ba? Sobrang kapal na. Ayan, kung makikita niyo, ang kapal-kapal na niya, no? Hmm, ayan, tignan niyo naman, gutom na gutom. Fluppy! Fluppy, gutom ka na? Gutom na? Sige nga, ah, dito, dito, dito. Ah, dito nga, lapit nga. Oy, ang galing talaga. Kawawa naman si Fluppy, gutom na gutom na. Dito muna. Ah, sige, dito. Fluppy. Oy, gutom na talaga. <laughs> Sige, pamaya, pakakainin din kita. Ha? Pakakainin din kita, ha? So, ayan, tingnan nyo. Naghahanap buhay na mag-isa, oh. Ayan yung improvement. Tapos dun sa ito, na ito, itong ilalim ng kanyang leeg, nakikita ko na rin yung kulay ng kanyang balahibo dyan. Bali, sa tingin ko, kulay pula. Ayan, yung ilalim ng leeg niya kulay pula. Itong pakpak naman niya ay uh, kulay green. Yung kanyang buntot ay medyo umuusli-usli na rin. Ayan. Umuusli-usli na rin yung kanyang buntot. Oh. Ayan, oh, parang kulay green din ang kulay.
Fluppy! Fluppy! Ayan, oh, gutom na siya. So ayan, kita nyo, sa kabilang side yung pakpak niya, makapal na. I-try natin na, ano, i-try natin na pabukahin yung pakpak niya. Dito, Fluppy. Dali, come here. Akyat. Dito, dito, dito. Dali. Medyo marunong na rin tong kumapit eh. Kaya mo kumapit. So, dito natin ipatong sa ating palad. Ayan, try natin ipabuka yung kanyang pakpak. Ayan ako, napakabilis. Ayan. Medyo, yan, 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 yan. Yan yung pakpak niya. Ayan. Medyo namumuo na siya. Buong buo na yung pakpak niya, no? Kulang na lang nito yung talagang, ano. Ayan. Oh, yun. Ang maswerte dyan. Kita nyo? <laughs> Yan. Oh. Nagpupo. Nagpupo. Ayan, oh. Pasintabi po sa mga <laughs> kumakain dyan. Nagpupo siya. Ayan. Oh. Ano to? Ano to? Sanrio. Baka makain mo to. Dito matutunaw sa bituka mo. Ayan. Gutom na siya, oh. Hindi, nakakain na tayo. Kakain ka na, kakain ka na. Oh, ayan. Tignan nyo. Naghanap buhay na. So, yun yung update natin sa kanya sa loob ng uh, sixteen days. Ayan. Masigla naman siya. Kaso napansin ko, yung pagkain niya ay six C C na nga lang yun. Minsan sa four C C pa lang, humihinto na siya. So, hindi niya masyadong nauubos yung pagkain niya ngayon. Hindi ko rin alam kung bakit. Baka nag-a-adjust na siya. So, ayan, ayan. Gutom na. Hmm. Daliri ko. Hmm. Ah, Fluppy! Ah, Fluppy, come here, Fluppy! Ah, teka lang, yung ano mo pala. Yung pupo mo pala, no? Baka mamaya matamaan mo eh. Ayan, pupunasan natin. Punasan natin yung kanyang oops, oops. Yun. Tanggalin muna natin, no? Yan. Yan. Naghahanap buhay na eh, oh. Oh, kapal na ng kanyang ano, pakpak. So, yan. So, bonding lang tayo ngayon kay, ano, kay uh, Fluppy. Bondingin lang natin siya para ma-develop yung bonding natin sa kanya. At uh, alam niya syempre na tayo yung nag-aalaga sa kanya. Hmm. Susunod na to, papatong to sa balikat natin. Mangungulit na to. Baka yung tenga ko nito is kakagat-kagatin na. Yan.
Dito ko nga, Fluffy, sa palad. Dito, okay dito. Akit sa palad. Dali. Dito, dito, dito. Fluffy. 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 <laughs> Fluffy. Fluffy. <laughs> Ay, kiliti ako. <laughs> Ah, ayan, sige, kutuhan mo ako, kutuhan mo ako. Ayan. <laughs> Yun yung ginagawa ko. Ayan. Ano yung ginagawa mo sa buhok ko? So, ano, pinakuha ka ba? <laughs> Fluffy. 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 Fluffy, kiss mo na. Kiss mo na, aray. <laughs> Kiss mo na. Mm. <laughs> Nakikiliti ako. <laughs> Nakikiliti ako. <laughs> Kiss mo na. <laughs> Fluffy. <laughs> Nakakiliti. Ayan o, tingnan mo. Tingnan yung ginagawa ko. Ayan o, tingnan yung ginagawa ko. Oh. Oh, ayan, sige, sige, sige. <laughs> Ah, sige. Yan. Kinukutuhan ako nito eh. Kinukutuhan ako. Oh. Oh, ano? May nakuha ka ba? May nakuha ka ba? Ano ba 'to? May paa rito. <laughs> May paa sa uluhan ko meron. Ah, sige, sige. <laughs> Ah, ah, ah. Kiss mo na. Very good. Kiss mo na. Kiss mo na. <laughs> Aray, may mata ko. Kiss mo na. Kiss mo na. Mm, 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 mm. <laughs> Pati yung ilong ko. <laughs> Pati yung ilong ko. Kiss mo na. Kiss muna, kiss. Kiss. <laughs> Ilong ko yan eh. Ang bira ka, oh. Yan si Fluffy, oh. Fluffy, makulit na eh. Makulit na siya eh. Oh. Oh, ayan. Mm. Oh. Yan. Gutom na ata to. Gutom na to siya eh. Hindi ko pa pinapakain. Ayan, ah, bonding-bonding lang. Ay, ah, sige, tingnan ko naman. <laughs> Ay, ngiti ako. <laughs> Oh, kaya kinakagat-kagat yung tenga ko. Tenga ko, nakikiliti nga ako eh. Oh. <laughs> Ano ba? Ano ba? <laughs> Oh, wag yung mata ko. Uh, uh, uh. <laughs> Kiss mo na. Kiss mo na. Kiss muna. Kiss. Mm. <laughs> Hmm. Kulit na, di ba? Oh, ayan. Oh, tignan niyo kung gaano kakulit na, oh. Pero hindi pa siya marunong lumipad. Ayan. Hindi pa siya lumilipad. Pagka lumipad to, no, mas uh, exciting na pagka naturuan natin to. Yung uh, recall-recall lang. Pero minsan, natitsimpuhan ko, tumatalon-talon na siya paunti-unti, gawa ganun-ganun na. Diba? Diba na? Oo. Diba? Ah. Tingnan niya ginagawa. Mm. Ah. Fluffy. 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 Ah, Fluffy ah. Oh, lapit siya kagad eh. So, ayun guys, ayan, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa videos na to, sa update natin kay Fluffy. Bali, nagbanding lang tayo kay Fluffy ngayong video na to. So, abangan natin yung mga susunod na update natin sa kanya. Uh, magte-train ulit tayo ng ano sa kanya. Magte-train ulit tayo ng walk recall sa kanya kasi kailangan matrain natin ng matrain. Tapos pag lumilipad na siya, i magre-recall-recall na lang tayo sa paglipad naman niya, no? So abangan natin yung paglipad niya kung kailan siya lilipad at makumpleto yung kanyang uh, balahibo, no? So yun, maraming salamat sa pagsama niyo sa videos na to. Ayan, ito uli si Fluffy at magbababay daw siya sa inyo. So ayan, si Fluffy. At magbababay na daw siya sa inyo at nagugutom na daw siya. O ayan, oh, gutom na. Gutom na si Fluffy. O ayan. Salamat guys sa pagsama nyo sa videos na to at sa update natin sa kanya. sixteen days ng pag-aalaga natin kay Fluffy. Yan po yung kanyang naging itsura simula nung pagka-baby siya, no? So ayan. Bye-bye at see you sa next update ni Fluffy sa kanyang magiging pagbabago uli. Ayan. Lapit na itong lumipad. Makompleto lang yung kanyang mga balahibo, no? Ayan. So, ayan. Magpapakain na ako sa kanya. Bye-bye sa inyo lahat. And uh, God bless you all. Thank you for watching.
Bye-bye. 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 Hmm.